Good morning.
Good morning, Boss Noel. O, ayan ha. Nandito si Boss Noel ngayon ha.
Ito, marami tayong ano. Ito yung Beagle, female, 7 months.
Ito, lagi maraming dala to eh. <laughs> Oh.
5'5 lang.
5'5 na lang. Beagle, 7 months.
Yung Belgian natin, uy, gising, lantok-lantok.
Oh, Belgian, ilan ba na to?
3 months, lalaki.
Lalaki.
Ano lang, 6K.
Oh, yan, 6K na lang ha. Belgian ha.
Tapos meron tayong Australian Terrier ngayon dyan, na mini.
Yan. Kala mo ha, dumidikit ka pa. Kala mo kukunin ko yan ha. Oh.
<laughs> Lalaki yan.
<laughs> Magkano dyan?
Ito ano lang, 3.5 lang.
Ito, 3'5. Australian mix.
Yes, Terrier.
Terrier oh. Tapos meron kang
3.5 JRT na, oh, Parson.
JRT.
6K.
6K.
Mga chihuahua natin, puro female yan, tatlo na yan. Yan, 8K isa.
Eh, isa edad yan.
Isa edad yan, puro 7 months yan, female.
Ayan, 8K.
French Bulldog, 10K.
Ang mura naman nun, 10K.
10K. Optima 1 yan, Optima 1. Pekinese, 10K.
Pekingese ba to? Ayan, 10K ha, Pekingese ha.
Tapos, ito bago natin, oh.
Jack Russell.
Jack Russell Smooth, female, 6 months.
Solid to ha.
Ang ganda-ganda niyan.
Ano dyan?
8K.
8K oh. Ayan, solid oh. 8K oh. Female pa.
Female, yes.
Ayan, female pa.
Pomeranian natin, type 4. Ang price natin dito, 15 isa. Ito pa isa, oh.
15K?
Yes, napakakapal, napakaganda.
Oo, oh, magkano dito na? Ito na, magkano 15K din?
15 pa rin siya.
Oh, 15K.
Lalaki, babae.
Ah, kahit babae, 15 lang ha.
Oy, napakatabat, napakakapal ng balahibo.
Oh.
Ayan.
French?
French Bulldog natin. 8 na lang isa, kahit alin dyan.
Uy, 8K!
Oo, 8.
Oh, yan ha, 8K na lang ha.
Bully natin, 6K.
Oh, bully 6. Uy, 6K na lang.
6K.
Pababa ng pababa.
Husky natin.
Bully ba to?
Ano yan, yung Chihuahua. Chihuahua yan ha. Meron akong ano, 2.5 years old babae. Mura lang yan, 4K lang yan. Unahan na lang sila. Babae yan, basal pa, hindi pa yan nagamit.
Ayan, 4K na lang.
4K na lang yan.
Siberian,
Siberian Husky, 7 na lang.
7K na lang.
Tapos sa baba natin, mga mixed breed lang yun. Yung dalawa na yun.
Ito ang chihuahua na to.
Ay, ito, pa-display sa atin. 12, babae.
12K. Ayan, 12K, babae.
Ubis.
<laughs> Taba lang yan, taba. Sa kabila. <laughs> Pero mura to.
O, ano pa?
Ay, na-vlog na ba yan? Oh.
O, ano pa?
Ito yan natin. Dashan natin. 5K. Shih Tzu.
Shih Tzu.
Ano? Shih Tzu Kaker.
Ah, Shih Tzu Cocker Mix.
5K. Yes.
5K, Shih Tzu Cocker Mix, 5K.
Yes. Ang ganda, oh.
Ano ba?
Yun lang. Sa nabili ni Ibe.
Yun lang. Yun. Shout out!
Shoutout sa ibang customer na napakatagal makipagkwentuhan.
Ayan.
Tapos tatanong muna sa nanay, tatanong muna sa asawa, tanong muna bago makipagkwentuhan.
Oo, wag na ganun ha. Sayang oras, oh.
Ang hirap eh, napakarami ng customer eh.
Sayang oras eh, no?
Sayang oras eh.
Thank you, boss, ha. Star!
Shoutout na lang sa mga tropa natin.
Tiangge Pets, ha.
Tiangge Pets, follow, like, and share ang ating page.
Star.
Senstar na rin para sa ating mga vlogger.
Thank you, boss, ha.
Ay, hindi ka pala kukunan, no?
<laughs> Ayan, female. 15K na lang.
Okay.
4 months, may papel.
May papel.
Blue.
Blue, no?
Ayan, female.
Oo, babae.
Kompleto bakuna.
Nego pa yon?
Negotiable pa.
Okay po.
Ayan.
Magkapatid sila.
Hindi, ito 6 months.
Ah.
Exo Nano.
Oo, malapad to ah.
Lilac.
Ganda.
35.
35K. May papel.
Kompleto bakuna. Meron. Yan.
Ganda. Ayan, ang difference nila, mas mataba to.
Ito, mga doll face na Shih Tzu, 7.5 na lang.
Ay, ang gaganda.
Parehas lalaki.
Pares lalaki.
Kompleto bakuna, 5 months sa 5.
Okay. Magpa 5 months pa lang pala.
Ito, POM, 10K each na lang. Parehas babae, may bakuna.
Oh. Ay, okay po.
Yan.
Yung mga bakuna ng mga to, breeder shot.
Breeder shot. Oo.
Okay. Pinapaulit yan pagka sa vet, ano.
Oh, pero ito, kompleto naman na.
Okay.
Kaya, legit.
Legit yung vaccine, no?
Ayan.
Ayan. Yan lang, available na, kuya.
Yun na lang sa number ko.
Oh, sige. Thank you.
Thank you.
<laughs> Sige.
And male, 5K na lang, Persian white.
Okay.
2 months.
2 months pa lang. Is nag-iisa na lang.
Ayan. Nag-isa na lang.
5K na lang.
5K na lang.
Okay po. Ayan, 5K na lang.
Ayan. Thank you.
Good morning.
Morning po.
<laughs> Ayan, dito tayo sa grotto. Update tayo.
Update tayo ng mga available natin.
Husky ba to?
Yes. Line po.
Parang ang ganda ng mukha niya.
Heavy bone. 3 months lang to. Ang laki.
Wow. Ang laki.
Ito 2 months.
Okay, ito 2 months.
Parehas po female.
Apo.
9K lang.
9K na lang ang isa.
Yes, negotiable pa po.
Ang gaganda, oh. Ang ganda ng mata nito, oh.
Ayan. Almond eye.
Ano, blue, parang blue eyes yung isa. By eye ba siya?
By eye. Ay, oo. Ito by eye. Ito almond eye.
Oo. Oh, ito almond.
Ayan.
Ayan.
Tapos ito naman, may Pomeranian tayo. Triple coat.
Ang ganda.
13K, female po, 8 months.
May papel to.
Non-papers po.
Okay. Ang ganda ng ano nito, fluffy, no?
Triple. Bounce naman tayo dito. Ito hindi sa amin yan.
Okay. <laughs>
Dito tayo. Ayan. Dachshund natin, dalawa. Nakuha na pala yung lalaki.
Oh, babae.
Ito na lang black dapple.
Okay.
6'5 na lang po.
Wow.
Sleeping siya.
Oo, 6'5 na lang.
Ayan. Tapos sa Chihuahua natin yun, 4K na lang.
Out, 4K na lang sa kanya.
Babae pa po yan.
Okay, babae.
1 year old.
1 year old.
Yes.
Okay, yan.
Tapos ito sa lilac natin, Chihuahua, 12K.
12K na lang sa kanya.
Babae din po.
1 year old din ba ito?
Yes. Tapos, ito sa pag natin, dalawang male, isang female po, 12K.
Lapag natin. <laughs> 12K naman ang isa.
10K na lang daw.
Oy, sale na kaagad.
Negotiable pa. Yes.
Oo, 10K na lang.
Ayan. Sa French natin, 12.
12 to.
Lalaki.
Oh.
Meron pa dito.
Dito 10 lang kahit alin dyan.
Oh, 10 na lang.
Ayan, kahit alin dyan.
Oh, ayun, oh, 10 na lang. Nego pa yung 10.
Mga solid yan. Yes po.
<laughs> Ah, fix na tayo, ha.
May fix daw.
Oo, 10 na eh.
Tapos meron pa tayo dito. Ayan, Shih Tzu Liver Land.
Ay, oo, maganda to.
Meron pa dito.
Ayun, laki ng mata.
Sobrang panguna ito. Ito may PCCI ito.
Oo nga. Ah, may papel.
Yes, 6'5 lang. May papel na.
Wow, may taon na ba to?
PCCI papers. 9 months lang yan.
Wow, ang galing mo.
Yes, sobrang pango niyan. Tapos ito naman, 6'5 lang po.
Magkano? 6K, 6.5.
Yes, ito sa non-papers natin, liver line din, 4K na lang.
Oh, yun, 4K na lang sa
Yes. 9 months sila parehas.
Ito pango-pango, no?
Oo, parang nakapagano yung mukha.
Kaya nga, ang laki ng mata.
<laughs> Ayan, tapos meron tayong mga adult na French dito.
Ah, 1 year old na mga ganun.
Ito, yes po. Lilac yan.
Ay, tinataas niya yung paa niya.
Ayaw humarap. Ayan o.
Ayun.
Ayan, 10K na lang po.
Okay po. 10K.
Tapos, ito compact na French, 12K, lalaki.
Ayun, 12K na lang. Lalaki.
Yes.
Pwedeng pag-pair, may discount tayo, no?
Yes.
Oh.
Yan, yun lang. Shoutout sa mga buyer namin ngayong week. Maraming salamat po.
Yan. Thank you, Bing.
Thank you po.
Iana. <laughs> Good morning.
Good morning po.
Ang ganda-ganda ni ano, oh. Yes, talagang nag-blooming.
Wow, blooming na blooming.
<laughs> Tara, update tayo, ah. Magkano to? <laughs> Magkano siya? <laughs> Go.
Ah, ito po. Ay, meron po tayong male, French.
French.
Ayan. Ito male, ito po female. Tatlo. Nung nakaraan po, hindi po kami nakasagot ng
Ayun.
Text, kaya hindi po sila nakuha.
Ay, bakit? Ay, sayang naman. Dapat sumasagot, no?
Hindi po kami nakasagot, nasira ang cellphone.
Ngayon, sasagot na? Oh. Ayan, inquire na uli kayo.
3 months going to 4 months, male, 13,000, negotiable pa. Updated vaccine and deworm.
Yun.
15,000 sa mga female. Ayan.
15K.
Yes po, negotiable pa.
Negotiable pa, may vaccine na. Legit yung vaccine nito, hindi ko, no?
Yes po. Yes po.
Hindi ba yan number?
Yun pa rin po, 0920-23-44820, Yana Kaasi sa Facebook.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Good morning, Kuya Bote.
Ito,
Ayan, ang kikit naman ito.
Kumain na hanap.
Shih Tzu.
Opo.
4-5 na lang po isa.
Ilang months na?
4-5 na lang po.
Ilang months na ito mga
2.5. May mga bakuna to.
breeder shot?
Okay.
Ganda, no?
All male.
Wala yan, te.
O, yan, puro lalaki.
Tapos ang take up Pomeranian.
Ay, ang liit. <laughs>
6K na lang po. Last na siya eh.
Male to.
Wala na kumain ko pag
Male din.
Ang ganda. 6K na lang.
Opo, last na eh. Apat to kanina, dala ko eh.
2 months.
2.5 din.
Ay, cute. Ang ganda. O, yan, 6K. Isa na lang.
Oh, <laughs> sana yan na lang dala ko eh.
May shout out tayo, Kuya Bote.
Sa mga bumili kanina, nakaapat na ako kanina eh, nabenta.
Wow, dami. Ayan. Bili ulit kayo.
<laughs> Bili ulit kayo, ubusin niyo na to.
<laughs> Thank you, Kuya Bote.
Kaya,
Thank you.
Thank you po.
May problema ka ba, Kuya Pao?
malaki.
<laughs> Problema ka agad.
Common. Tatlong venue ko, sabay-sabay nagbukas eh.
Wow.
Problema, kapital. Dalawa pa lang na.
Akala ko problema pera.
Akala ko pagod ka na, hindi ka pa pwede huminto kasi wala ka pa 10 milyon.
Walang ano, hindi. Nagbukas kami ng
O, di ba may swimming pool ka nga sa ano?
may letre kami, may Francis.
Sa inyo?
Nakatayo na ako sa Francis, saka sa Hero. Sa letre na lang hindi pa nabubuksan. Wala nang pera eh.
Ano ba?
Hindi na kaya eh. Kaya nga dumidikit ako sa mga may pera para mabahagingan.
<laughs>
Okay, game.
Game na!
Ito, Husky. 5.
5K lang.
4K.
4K.
Isa na lang ito, wala na eh.
Tumutubo pa sana.
Tama to ako.
Tumubo ka agad eh, no? <laughs> O yan, 4K ah.
O, 4K na lang. Ito, si Choco Liver.
No. Ang laki.
Kung pahiga siya,
Dedede ba? <laughs> Ang laki.
May X-rated ka dyan, boy.
Ano to ah, standard?
5. Standard.
5K?
Oo. Yung lalaki, 3.5.
Babae.
Package Silang dalawa, 7.5.
Okay, silang dalawa, ano pa, ano.
Alam din na yan, oh.
Oo nga. O yan, 7, ano ah.
Yung 7.5, dalawa.
Masampa na nga.
Yung lalaki sa taon, yung babae sa kalahati.
Masampa na.
Palagay ko maya-maya ito, buntis.
Yun. Ah, pusa naman ah. Naman.
Yan po sa mga aso natin, ito marami tayong available.
<laughs> Opo.
Yung ano natin, Shih Tzu natin. Actually, na-deal na to. Naghintay na lang ako ng down.
Okay.
Pero hanggat ano to, wala pang down, open sale pa rin to.
Okay.
Open to sale.
Magkano po?
Ang ano po nito, halaga nito is 5K.
Ayun po.
Babae, 4 months, 3 vaccine.
Okay po. Ganda.
Itong Pomeranian natin. Yan, maliit lang to. 7 months na yan.
Mm. Oo, maliit lang oh.
Hindi na lalaki yan. Ganyan na yan.
Ang liit din ang ulo niya, no, ang mukha niya.
Yes po, yes po. Parang ano siya, Chihuahua size.
Oo, no.
Kaka-dala lang yan, kaka-shed lang yan. Kaya medyo manipis ang balahibo. Ang tabayanan nyo, mga 3 months, full growth na yung balahibo niyan.
Lalaki na.
Ang halaga po nito is 12K na lang po.
12K na lang.
12K. Merline po yan.
Okay.
Hindi lang ano, hindi lang nag-pass visual sa balahibo.
Oo.
Pero makikita niyo yung proof sa mata. Makikita niyo.
Sa mata, no? Ay, oo nga.
Merline po yan, 12K.
Ayan, oh.
Babae.
May merl siya, may pagka...
Basal po yan.
Basal, okay po.
Ito po, yung English Bulldog natin sa baba. 15,000 na lang yan.
Uy, maganda to.
Yes po, 15,000 lang with PCA papers po.
May papel po.
Proven po yan, magdadalawang taon.
Okay.
Yes, 15,000 na lang.
15 na lang. Nego pa yon.
Negotiable ba? Sige. Ito sa mga Beagle natin.
Opo. Ay, ang ganda.
I-flex natin.
Choco.
Yes po mga choco. Before, nagbebenta ko nito 8,500 pero bibigay ko na ito ng 8,000.
8K na lang.
Yes, lahat lalaki.
Oo, oh, ganda.
Dalawa vaccine. Ang edad po is 4 months.
Uy, ang ganda niya, no?
Yes po, 4 months po.
4 months, laki, oh.
Yan. Mga square face po yan, big bone. Yan yung pa natin. Pomeranian po natin, 7 months, lalaki. Bigay ko na lang po ng 7.5.
Lalaki.
Yan.
Uy, mura yun, oh.
Walang babae, kuya.
Ayan po, Merline, 12K. Yan. Sa Beagle po natin, 3 months. Bigay ko na lang ng ano, 3.5.
3.5 babae, no?
Yes po, 3.5. Negotiable ba? Even doon, negotiable pa yon.
3.5?
Yes po.
Hindi.
I-message mo niyo po ako sa minor issue. Meron po minor issue yan.
Ah, may minor.
Dito po sa American Bully natin. Yan, American Bully. Dalawang blue. Isang babae, isang lalaki.
Opo.
Bigay ko na lang po ng ano yan, 10.5.
10.5 na lang. Sige, alin mo muna.
10.5 na lang.
10.5 na lang. Negotiable pa yun, sir. Bigay ko hanggang 6.5. Sa Brindle po, bigay ko ng sagad hanggang 8.5.
Yun, 8.5 na lang.
Parehas babae po yan.
Okay.
Sample natin.
Ang ganda ng mata nito eh.
8.5 na lang po. Yan.
Oh, ayan.
Parang presyong pusa.
Totoo. <laughs>
8.5 yung brindle. Sa blue po, babae at lalaki, 10.5. Tapos flex ko itong pinakahuli ko.
Wow, laki.
Dito nga. Ito si ano, si Ashley.
Ashley, <laughs> may pangalan na.
Yes po, Doberman. Napaka-rare na ito, blue tan.
Oo nga, iba yung color niya, no?
Blue tan. Kulay blue siya. Yan. Yan. Bigay ko na lang ito ng ano. Napakabait pa na ito. Kahit bata pwede maalagaan to.
Kabait, ano?
Bigay ko na lang po ito ng 15K. Babae. Magdadalawang taon. Proven one. Nag-anak na po siya ng isang beses. Pito po yung anak niya.
Ang bait naman ito.
Yes po, napakabait po. Hindi siya, Euroline po siya.
Okay.
Ano niyo, may bukol dito.
Oo, may bukol.
Euroline po, naka-aircraft na rin po yan. Yan, hindi lang na-supportahan ng ano, yung plastic na nilagay din sa tenga.
Oo. Para tumayo, no?
Yes po. Bigay ko ng 15K. Yan.
15K. Yun.
Magdadalawang taon, proven ones, blue tan. Yan, babae po siya, babae.
Ganda. Rare nga yung ganyang color.
Yes po. Ayan, sa mga gusto mag-avail ng puppy ko, direct message nyo na po ako sa page ko, Pet ni Mac. Pakipollow and share na rin po sa mga videos natin doon. Maraming salamat po sa viewers ni Ride and Roll.
Thank you. Raiden.
Maraming salamat.
<laughs> Salamat po. Pure breed ba to, ate?
Oh, pure breed po yan.
Nanay, tatay, ano, Chihuahua.
Chocotan ang ano, ang nanay. Tapos yung isa liver line.
Ilang months na po sila?
2.5, ma'am.
Ay, ang ganda naman ng ano nito. Oo. 2.5 pa lang.
Female po yun.
Ito female. Ito male.
Male. Female, male.
Okay.
Dalawang male, dalawang female.
So, wala pa itong mga shot, no? Kasi, may vaccine na.
Ah, meron po vaccine, may vaccine card na po.
Kahit 2 months.
Opo, one day, one vaccine.
Oh, yung vaccine po niya sa vet ba? O vet talaga?
Opo, original. Opo.
Yun, oh. Vet talaga. Hindi siya breeder shot, ano?
Ano ang, ay hindi po, ano siya? Asan ba yun, Mark?
A-accept to sa ano, sa vet talaga kapag pina-check.
Ah, ayan.
Ah, yan pala, oh. Oo nga. Kompleto. <laughs> So, may dalawa pa sila dapat na follow up.
Ano po yan? Private po yan ng ano.
Sa private na vet talaga.
Ah,
Magkano po ang isang bigay nyo?
8K po. 8K. 7.5 sa lalaki.
7.5 naman sa lalaki. Negotiable pa po yun.
Opo, kasi nasa 12 pa ang female ko eh.
Oo nga. May non-paper sila, no? Opo.
Non-papers po, vaccine card lang.
Sige, saan po pala kayo?
Ah, taga dito lang po Muzon.
Sa Muson lang. Ano, nagdi-deliver po ba?
Opo.
Pwede deliver na.
Opo, nagdi-deliver man kami.
<laughs>
May di-deliver akong dalawa.
Add shipping na lang, ganon.
O, free deliver kayo.
Free deliver.
Kahit paano, free. <laughs>
Kasi magdi-deliver kami ngayon sa Quezon City, dalawa.
Ah, may ano. Ayun, pwede na sumabay.
<laughs> Hindi, nakamotor lang po.
<laughs> Ah, nakamotor na.
Mas mahirap kasi pag nakasasakyan. <laughs>
Sige po, number na lang po, tsaka pangalan po.
0965-4398243, Ruth Pabilio.
Maraming salamat po. Thank you po. Good morning po, mapagmahal.
Hello po.
<laughs> Mapagmahal ka ba talaga? Marami na.
Mag-follow talaga tayo.
Ang pogi pala. Napaiyak, marami na rin.
Ito, marami na po.
<laughs> Huwag ka magpapaiyak, bad yun.
Ito po, ate, Shih Tzu, female po.
Shih Tzu female.
2 months.
2 months pa lang po. Ah, may vet card siya.
May vet card na po siya, may vaccine na po, saka deworm.
Sa vet talaga. O, yun.
Opo. Poodle po.
Magkano po?
Ito po 6K po, female.
Okay. Negotiable pa.
Opo, negotiable pa po yan.
Dito naman sa poodle tayo.
Ito po yung poodle.
Ang cute naman ng poodle. Eh, nag-iisa na lang yan.
Opo, nakakakukuha lang po nung kasama ngayon eh.
Ano, gender, female.
Female po. Female. Going to 3 months na po siya. 8K po.
8K na lang. Okay.
Female. May vaccine na rin po yan.
Okay po. Legit yung vaccine, ano?
Opo, legit po yan. Galing po sa vet. Ito po, Chihuahua.
Oh, yun ah.
Going 2 years. Nagre-regla na po siya.
Okay po.
Oo, papa-stud na lang po yan.
Oo, no.
5K po.
5K lang.
Oo po, 5K na lang.
Ito po.
Ito po, mini pin. Male and female po.
Ah, minute.
Mini pinscher.
May ano to?
Yes po, kompleto na po yan.
<laughs> Sige po.
Ito po, female. 6K. 5K po sa male.
Okay. Ilang months na to mga to?
1 year na po. 1 year.
1 year na. Okay po. Ayan.
Young adult po.
Okay, kaya late, no?
Opo. Mga micro po yan.
Ah, adult na tong isa.
Opo, young adult na po sila.
Ang liit, ano?
Yes po. Mahirap na po mahanap ng ganyan. Micro po.
Tignan mo.
Micro.
Mahirap kasi may nakita ko mini pin, pero malaki siya.
Opo, mga ano po yun.
Adult.
Malalaki po.
Ito, ang liit, oh.
Mga micro size po talaga.
Promise. Oh. Parang chihuahua. Parang malaki pa nga ito chihuahua mo. <laughs> Oh, ayan. Shout out. Ay, number mo na, at saka pangalan.
Jaro po, Jaro.
Jaro.
Jaro, mapagmahal.
Mapagmahal, no? <laughs>
<laughs> 0906-800-2820.
Ayaw.
Maraming salamat po.
Taga saan po ba kayo, kuya?
Tondo pa po kami.
Tondo. Oh, taga Tondo rin yung ano, asawa ko.
Opo. Opo.
Gagalangin. Oh, opo.
Teka lang ay, malapit lang po.
Kayo, saan kayo doon?
Sa may Laliana po.
Ayan. Nagde-deliver po kayo?
Meet up po, pwede po kami meet up po sa mga customer po natin dyan.
Oh, yung mga taga Maynila, no?
Opo.
Oo, pa-deliver na lang.
Yes po.
<laughs> Tondo lang di kami. Ayan. Alam niyo na, may Facebook page naman.
Opo.
Shout out!
Shoutout po pala sa mga batang Tondo po dyan.
Yun, ang mga batang Tondo, shout out. Ang daming tao doon.
Opo.
Eh, yung birthday boy.
Yes po.
Happy birthday to you. <laughs> Kinantahan. <laughs> Oy, happy birthday. Ah. Thank you, thank you.
Thank you po.
Mga bata tayo.
Meron tayo ditong mga liver line na snub nose.
Opo.
Kaya? O dyan na lang, pwede naman. Dito na lang ako.
Ano po? Babae at lalaki.
Apo.
3 months. 3 months sila, no? 3 months po.
Ayun.
Ayan.
How much?
Yung babae, 6K. Yung lalaki, 5'5".
5,500. Okay.
Ayan.
Ganda.
Snub nose sila.
Oo, talagang S na, no? Walang, ano, no, ilong.
Quality, quality.
Okay po.
At yung ating mga biik natin, mga bully natin, ganun.
Sa biik natin. <laughs> Ganyan na lang. Oo. Ang gaganda, no? Nagulat ko. Unat-una. Magkano dyan? 22.
22K.
Okay. Nego pa naman yan, eh, no?
Nego pa naman po. Complete vaccine na po sila, may papel.
Babae. Oo, may papel to.
Babae po.
Tsaka legit vaccine talaga nito.
May vet card po.
Pogi.
Ay, pasok na, bilis, pasok.
Oo, pasok ka na. Tulog ka na uli.
O, yung paa mo, bilis, yung paa.
<laughs>
Yan. Tapos, ito po yung vet card nila, ate.
Ayan, oh. Kumpleto na talaga.
Kompleto na po sila.
Aalagaan na lang.
May vet ticket po sila.
Ayan, oo. Oh.
Okay na po. Okay. Tapos, ere ate, yan yung kapatid po nung Lilac.
Ayan, oo. Tulog niya. Ayan, okay.
Ay, ay, ay.
Ang sarap ng tulog niya. Okay lang. 22 din to eh.
Apo, 22 din.
Oh, ayan.
May vaccine na rin sila.
Kapatid niya yon yung kanina.
Opo, magkapatid po sila, 6 months.
Ah. Shout out!
So, shout out sa'yo, mahal.
Yan! <laughs> Yeah! Mapagmahal ka rin pala.
<laughs> Siyempre.
Thank you!
Thank you, Ate Ann. God bless.
Ayan, dito tayo kala Boy.
Ayan.
Update tayo.
Yan, lalaki, black and tan.
Pomeranian ba to?
Puro Pomeranian po.
Okay po.
Yan. Teacup. Black and tan po. 2 months and a half.
2 months and a half. How much?
7.5 po.
Maliit lang, no?
Opo. Ito na.
Negotiable pa ba tayo?
Opo, pag mga Cavite po, free delivery po yun.
Wow, pagkabite, free delivery.
Opo, kasi malapit po kami dun eh.
Ah, okay po. Mas maganda pa palang ganon.
Yan, lalaki naman, cream. Teacup din po.
Apo.
7.5 din po.
7.5 na lang din.
Tapos may sable din po, lalaki din po. 7.5 din po.
Ito, ay, ang cute naman niya. 7.5.
Opo.
Mga pure breed na Pomeranian to, no?
Tapos, opo, opo.
Apo.
Tapos ito po, pares babae.
Ang cute, ang liit.
8.5 yung babae.
Sino babae? Ay, silang dalawa babae.
Opo, pares babae po.
8.5. Okay. Ayan. Ang ganda.
Tapos poodle po,
Ito, iba to, ah. <laughs> Poodle po.
6,000, poodle. Lalaki po. Opo.
Okay. 6K na lang, lalaki. Ilang months na to?
3 months po.
Oh, 3 months na. Maliit, no? Teacup lang din yan.
Toy po.
Opo, toy poodle. Napatikap na ako sa Pomeranian. <laughs> Number na lang po nila Ate Tess, ano? Ayan.
Opo, opo, pasend na lang po.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> Good morning po. Ayan. May Shih Tzu si Kuya.
Morning po.
Ang ganda. Oh. Ilang months na po?
3 months.
Baba.
Going 3 months.
Okay. Anong gender po?
Puro babae.
Babae. Ah, tatlo.
Female, tatlo. May mga vaccine na ito.
Magkano po?
6.5 hanggang 6K.
Okay. Ay, may chihuahua.
Itong Chihuahua, 7,000.
Ano po? Ano pong gender? Ay, lalaki.
Pearl, lalaki.
Yung beagle po natin.
Ang Beagle po natin, 5,000 hanggang 4,500.
Oh, ba, mura. Ano po to? Anong gender niya?
Lalaki.
Mura nun ah. Number na lang po.
0938-1428-317.
Pangalan po.
Darling po.
Darling. <laughs> Hello po, darling, no? <laughs> Thank you po.